Ngayong araw nga po pala ay kumain ako ng mangga with matching alamang. Itong mangga nga po pala ay galing pa sa Pilipinas. Binigay ng isa sa mga kaibigan ko. Kaso nga lang ay nahinog na sa tagal na hindi ko kinakain ito. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW dito sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. By the way nga po pala, tanghali na, kaya uuwi tayo sa ating villa. At syempre, pagdating ko nga po sa villa, uminom nga po pala ako ng maraming tubig. Kasi nga, sobrang init na nga po ngayon dito sa Middle East. At syempre, dahil nga may trabaho pa tayo mamayang hapon, kaya bibilisan natin kumain ng ating tanghalian. By the way nga po pala, ang tanghalian ko ay munggo kumbaga sa atin. Pero dito, tawag nga po pala nila dito ay dal. Yan nga po pala ay Indian Nepal food. Masarap siya. Lasang munggo talaga siya. Kaso nga lang, ang pinagkaiba, yung pagkaluto o yung klaseng munggong ito ay durog na durog. Kumbaga sa atin ay para siyang lugaw. Nagustuhan ko dito kasi nga kailangan natin kumain ng gulay. Pero nung dati talaga, nung bago pa ako dito, ayaw ko talaga siya. Hindi ko type yung klase niya. Pero nung tinikman ko, nako, ang sarap niya. Siyempre, hahaluan ko nga po pala ng alamang. Yang alamang nga po pala yan ay galing pa sa Pilipinas. Siyempre, kapag may munggo with matching alamang, ang sarap talaga ng pagkain mo. Sa aming probinsya kasi, kapag kumakain kami, mayroon at mayroon kaming pangpagana sa pagkainan. Gaya na lang ng alamang, kung minsan ay buro. Pero sa akin kasi, hinaluan ko ng alamang yung pinakagulay o pinakamunggo o pinakadal kasi nga masarap siya pampalasa. At sa mga nagsasabi nga po pala, at sa mga nagtatanong, bakit daw hindi daw ako tumitigil sa pagbablog? Kasi nga wala daw naman akong mararating o wala naman mangyayari sa buhay ko. Alam nyo, sabihin ko lang sa inyo, sa akin, masaya ako sa ginagawa ko. May manood, may sumuporta, okay lang. At least, masaya ako sa ginagawa ko. At least, ginagawa ko lahat ng paraan para mabago yung buhay ko. Oo, mukha na akong tanga. Oo, mukha na akong baliw sa mga ginagawa ko. Basta ang isa lang masasabi ko, ako yung taong may pangarap sa buhay. Kahit ano pa ang ibato nila sa akin, itatagos ko lang sa kabilang tenga ko. Hanggat wala naman akong tinatapakan na mga tao. At syempre, dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman. Kung gusto mo mag-vlog, mag-video ka rin, huwag kang mahiya. Huwag mong pakinggan yung sasabihin ng iba. Lagi mong tandaan, hindi ka mapapakain ng mga salita o panglalait ng iyong kapwa.